Dagan mo nga ni kayan ho, ang tindahan mo.
Hi guys! Ayan, maglalagay tayo ng mga Teacher's Day na baga. <laughs> Maglalagay tayo ng quotes. Oh, ayan, mga quotes, quotes. Para sa Teacher's Day. Kasi meron ako dito guys, mga flowers. So, syempre, magpakulo din tayo.
Magayon ang balay mo, di kami makabakal kayan ho.
Sa teacher.
Oo, sa teacher. Oh, ayan, may bibili na.
Di ano, kapangit kang balay ko, ang balay mo magayon.
Hoy, maski pangit ang balay, basta tataw ka magdekorasyon, magayon.
Ngani. Di pa napagayon ang balay mo, kaparangit kang balay mi.
Ngayon lang kagayon mo.
Dekorasyonan mo, tamagayon yan.
Stick man. Asal ka sa balay.
Ay, kagayon mo. Ano?
Oh, sa tingmo sa teacher.
Sa TV, o gano. <laughs>
May tanog. So, ayan guys, maglalagay muna tayo.
Alam ka na.
Ah, ito yung sinulat ko guys. Kinuha ko lang naman to sa Google. <laughs> To the teachers who never stop inspiring. Tapos dito pa sa likod guys. Yan, para ma-inspire sila bumili habang sila nagbabasa. A day of my life dito sa aking tindahan.
May cotton buds po kamo?
May?
Cotton buds.
Wala. Ubos na. Ay, grabe ang init. So, ayun lang guys. Ayusin natin to para mabasa. Ayan. Dito natin isabit. Yan.
Ano siya? Laro. Tigpira nga rin kayo ni.
50.